So, what's up guys? It's me again and of course, welcome to our channel. Ngayon na nga ay meron tayo ditong Sniper 150 version 1. So, ayan, makikita natin nakabaklas na siya kasi nga binabaklas ko. And habang binabaklas ko yan, tumawag yung may-ari. And sabi niya, pakicheck nga yung sa may shifting side. Kumbaga dun sa may kambyuhan niya. Bakit sobrang lambot daw, tapos kumakagat minsan, tapos pag minsan kailangan pag kumbaga pag nagdagdag ka ng gear mo, tapos kailangan tapikin mo pa ng pababa. Tapos magdagdag ka ulit, yun papasok. Pero pag hindi mo tinapik yun, hindi siya papasok pag nagdagdag ka ulit. So ayan yung nung chinek ko nga siya. Okay, so ayan, ipapakita ko muna guys, no? Doon sa kabila. Ayan. Pakita lang muna. Kaya linagyan niya rin ng spring. So ayan, makikita nyo. May spring siya na linagay. Kasi nga pag nag-cambio ka, tingnan nyo guys. Hindi siya bumabalik ng maigi. Diba? Hindi siya bumabalik. So kailangan tapikin mo siya ng konti. Yan, bago siya bumalik. Diba? Parang may allowance siya ng konti. So, ayan yung nangyayari. Kaya pag nagdagdag ka up, tapos pag inayaan mo lang na ganun, pag magdagdag ka ulit, ayaw nang pumasok. Kailangan tapikin mo pa ulit bago siya papasok. So, ayan, ganun yung nangyayari. So, ayan, nung chinek ko na nga, inopen ko na yung dito sa may clutch side. Then nakita ko, ayan, may basag na pala. May basag pala. So, ito guys, no, kung makita nyo, bago yung block niya, bago yung connecting rod. So, I think nasa 2 months pa. 2 months pa na na-overhaul to. And ayan, ganito na naman yung nangyari. Pero ewan ko lang ha guys, di ako sure kung pag dati ba tong bitak na to or dun sa nag-overhaul. Ayan. Guys, tingnan nyo. Ano? Yan yung bitak niya. Yan lang, yan. Yan o. Yung bitak na pala yung nakahawak nung pin. Yun yung pin nung sa may shifting element natin. Ito may shifting rod. So ayan, makikita nyo, may rod siya na maliit. Ano ba, pin. Na yan yung nakaano dito sa may spring niya. Kaya pag magkambyo ka, ito yung nanghihila tapos nang tutulak din. Yan. Yan yung gamit ng spring niyan. So ito, pag linagay natin dyan, yan. Lagay natin dyan, papasok siya. Yun, papasok, di ba? Ang problema, pagka nagkambyo ka, tingnan natin.
Yan yung kambyo. Yan. Pag nagkambyo ka, tingnan mo maigi guys ah. Pag nagkambyo ka, nagkikibaba siya. Ayan. Nagkikibaba siya kaya hindi niya binabalik ng maayos. Kailangan, yon, kailangan itaas mo pa tapos babalik kasi gumagalaw na siya. Yun. Yun yung problema. Kaya, yan, sa mga naka-sniper dyan, hindi ako sure guys. Hindi ako sure kung yung nag-overhaul ba na ngayon, yung nag-overhaul ngayon or yung mga dati pa noon, ewan ko lang, hindi ako sure. So, itong model na to is 2017 yata. So, ayan yung nangyayari. Kaya, ayan, ewan ko kung anong gagawin dito. So, siguro ipapahinang kasi wala namang remedyo. Yung mahirap talaga magremedyo pag sa tawag nito, sa loob ng makina, no? So, ano yung gagawin ko? Titignan ko kung ano yung pinaka the best na remedyo. Pero kung wala talaga, papahinang talaga. <laughs> Yun na lang. Yun yung hindi pwedeng, mahirap kasi magremedyo ng kung ano-ano dito sa loob ng makina. So, ayan. Ayan na nga siya. Tapos, so, papakita ko na rin yung ibang issue nito pagkatapos ng na-overhaul after 2 months. So, makikita nyo rin guys na nakabukas yung top niya. Kasi nga, nung in-overhaul, hindi pala pinalitan yung ano, general overhaul, pero hindi. Pinalitan yung timing chain. Yan, pinalitan yung timing chain. Kaso, hindi pinalitan yung guide. So, yung nangyari, ayan guys, oh. Grabe na oh. Ano yung nangyari? Lahat nung, ano, yan yung mga plastic ng guide. Bumigay yung guide kasi bago yung timing chain. Hindi naman pinalitan yung guide. Dapat kasi yon, pag nagpalit kayo ng timing chain, set na yon, dapat pati guide magpalit kayo. Ngayon na wala na, natunaw na yung guide, ayan oh. Ayan. Hindi masyadong kita. So, ayan. I-ano ko na lang ulit pag mabaklas ko na talaga. So, ayan. Yun lang guys yung gusto kong pakita. So, ayan, pag bumibili kayo ng mga sniper, ayun, i-check nyo pag nagka-issue kayo ng mga ganong issue, no? So, ayan, yung lagitik niya is ibang-iba talaga, no? Kala ko 2P lang. So, nung binuksan ko yung sa, doon sa may, tawag doon, sa may water pump, nakita ko, ganun pala, natunaw na pala yung ano niya, yung timing guide niya. So, ayan, so kung hindi kayo naniniwala guys, no, isa pa, kung hindi kayo naniniwala sa mga sniper na nagka-crack yung dito, so ayan guys, isa na to sa pruweba talaga. Kung mapapansin nyo yan, no.
Oh. Ayan oh. Welding na yan, na welding na. Ayan, grabe oh. Yan. Yan. Hindi pa tinanggal yung, ayan, nasunog din yung pati yung wire. Kasi nung winilding. Magkabilaan yata to. Wait lang. Makita ko sa kabila. Ayan. So dito sa kabila makikita nyo, tinapalan lang ng flat bar. So ayan. Ayan. So ayan, kung hindi kayo naniniwala, sa mga hindi naniniwala dyan, na nakakrak talaga yung dito ng sniper. So ayan, ayan, makikita nyo na. Ayan o, tapal lang yung mga yan o. Welding. Ayan. Magkabilaan yan. So ayan guys. Yan lang yung gusto kong pakita ngayon. So it's up to you kung okay. Siyempre, yung sa alaga lang din naman yun. Depende yun sa alaga. No? Kahit anong motor naman yan, kahit branded man yan, kahit sobrang branded, kahit China man yan. Kung marunong ka talaga mag-alaga, maalagaan yung motor mo. So ayan guys, update ko na lang kayo sa mga next na episode ng Sniper 150 na to. So ayan guys, bye.